Ay, magandang umaga po. Ah, good morning, Wish. And uh, at saka isa pa ang ating ano ngayon pag-usapan ngayon ay habang hindi pa umiinit yung uh, hearing sa Quadcom ay pag-usapan muna natin itong uh, isang ano, isang mahalagang bagay na malaki-laki ang magiging resulta nito na malaking balita rin, no? At ang ito po 'yon ay patungkol sa saan ba talaga nagsimula sa Pilipinas ang POGO? Yan ang tanong po. Ang sagot nito maaring piling sasabihin na ito ba ay nagsimula sa Ilocos? Sa aking pagsasaliksik, lumalabas po na sa Ilocos region po nagsimula. At kung sa Ilocos region nagsimula, lumalabas po na ang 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 parang isa sa mga matuturing mo na pundasyon, hindi ka isa sa maituturing mo na nagpanukala nito ay si Attorney Raul Lambino na isang dating abogado ni Gloria Macapagal Arroyo, isang taga-Pangasinan, na yung anak niya po sa ngayon ay isang vice governor sa Pangasinan. At uh, siya rin po ang lumalabas sa aking uh, saliksik ang nagpanukala na magkaroon ng batas na kilalanin ang POGO sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang panukala na magkakaroon ng malaking buwis na makukuha ang Pilipinas. So, ngayon, ang uh, magandang umaga kay Miss Pyra Lucas, yung chairman sa aming grupo na United Filipino Against Crime and Corruption. Uh, tapos, uh, tama naman sabi mo, nakasama dyan si mga bata ni Gloria Macapagal Arroyo. At siyempre pa, dyan mo na ngayon matutumbok yung uh, <clears throat> connection ni ni Lito Lapid na senador kung bakit si Lito Lapid namimili siya ng committee na Games and Amusement. Kasi iyan po yung committee na mag-oversee o mag-imbestiga na dapat mag-imbestiga para kung mayroong mga issue sa POGO. Pero lumalabas na ang uh, committee na nag-imbestiga ay committee pa ni Risa Hontiveros at saka sinamahan siya ni Senator Win Gatchalian. Trabaho sana ni Lito Lapid yan.
Aklain mo nung na-expose ko siya, ay for the first time in history, pumunta si Lito Lapid sa hearing ng Senado. Walang isang ibang ginawa. Hindi siya nagsumama sa POGO, kundi para lamang isumbong sa buong bayan na ang isang vlogger na ako ay dinawit ko daw siya sa POGO. Which is naman ay may mga ebidensya naman kami. Actually nga, kung titingnan mo, ang dami-dami niyang mansyon. She is, uh, he, Lito Lapid ay mansion manyak. Ah, na-discovery ko yung mga pabahay niya sa guro na walang tao. Hindi ko alam kung bakit, pa, paano nangyari yan. At saka nabubulok na. Nabubulok, wala na mga bubong. So, dapat nga talaga umpisa na to na nationwide investigation. Ang uh, investigation na nagsimula sa totoo lang ha, ang hindi nyo alam, yung naalala nyo ba yung ni-raid si ang Fort Ilocandia? Pinasara po ang Fort Ilocandia sapagkat po doon na po lumabas ang konsepto ng POGO. Ang Fort Ilocandia po noon ay inuupahan ng Chinese na si Jack Lam. Si Jack Lam po ay isang mm, parang pwede natin sabihin na casino lord, casino, uh, sabihin natin casino character, isang malaking casino play, uh, investor galing sa Macau. At nagdala siya ng libo-libong mga Chinese dito sa Pilipinas. At ang iba nilagay niya sa Fontana, diyan sa may Clark Air Base, ang iba nilagay niya doon sa Fort Ilocandia. At tapos, oh, Fort Ilocandia Resort. So, ibig sabihin, uh, walang kamalay-malay tayong lahat na nandun pala sa Ilocos nagsimula ang POGO. So ngayon, yan din po ang uh, koneksyon ni Raul Lambino sa mga Chinese, kasama yung mga bata ni G M A, ay ang naging dahilan kung bakit nabuo po ang konsepto ng POGO. Pinaalis nila yung mga karibal kagaya kay Jack Lam at nagresulta pa nga ito sa pagkapalabas ni Duterte kasi nga nagiging naluko niya si Duterte. Siya naging bata ni Duterte. Inappoint pa nga siya na hepe o na probinsya, uh, presidential advisor sa Northern Luzon Affairs, si ano si Lambino. At naloko nga si Duterte at nagiging ano pa siya, nagiging um, chairman pa siya ng P D P Laban diyan sa Northern Luzon. At uh, sa kanyang mga mga diskarte, siya po ang uh, nagbigay ng panukala na magkakaroon para maging legal ang mga POGO. Dati ang tawag nila O G L lamang, uh, Overseas, Overseas uh, Gaming License. Ang konsepto nila po ay ganito. Dito sa Pilipinas ang plataforma, dito ang kasino, dito ang laruan. Pero yung mananaya doon sa ibang bansa, sa China o sa ibang lugar pa. So, nagiging uh, Nagiging, ah, maganda ang resulta kasi lumalabas po sa unang dating nito ay two billion kada buwan ang kinikita mula sa trabahante pa lamang. Ang mga trabahante nila galing po mga China, mga Chinese, no? China, iba-ibang lugar. So ngayon, nag-, sa isang buwan, sa isang taon, magiging twenty-four billion ang kinikita. Yan ay pinag-usapan lamang sa mga trabahante. Tapos, yung pinag-usapan pa rin na nagkaroon sila, siya po, si Lambino din po nag-propose na sisingilin ng five percent sa buwis sa gross na kita ng POGO, lahat ng POGO. Yung five percent po ay kasama na dyan yung buwis na babayaran sa munisipyo o sa bayan o sa city kung saan ang POGO ay mailalagay. So ngayon, ah, nadagdagan din yan ng two percent na ibabayad sa gaming license tax na ibinibigay naman sa PAGCOR. Sa madalit sabi, ang buwis na binibigay ng POGO ay seven percent. Sa seven percent, ah, kung matan-, natandaan mo sa Porac, ay nagbabayad pa si Cassie Leong o si Catherine Cassandra Leong ng hundred eighty-four mi-, million pesos para lamang sa tatlong taon na hindi nabayaran na license fee sa PAGCOR. At kung kwentahin mo, kung two percent yan, magkano ang hundred percent na kinita? Ibig sabihin, two percent ng kinita. So, ibig sabihin ng kinita, i-divide mo yung hundred eighty-four million divided by two percent, it will give you an answer of nine point one billion pesos. So, ibig sabihin, tatlong billion ang kinikita ng, ah, POGO sa kada taon. So, kung tatlong billion ang, ah, gross income nila, ay diyan mo makikita kung gaano naman kalaki ang maipupunda, may, maibibigay sa ekonomiya. Yan ay kung talagang totoo, no? Ngayon, gano ang nangyari sa Porac yan. Tapos sa POGO, ah, sa POGO sa Bamban ay ganun din halos. Hindi nagkakalayo yan kay bak-, kasi bakit? Anong komparasyon ko? ten hectares po ang lugar ng POGO sa Porac. ten hectares din po sa likod ng munisipyo ng Bamban. So, ibig sabihin, magkaparehong operation at lumalabas iisa lang ang ulo ang may-ari. At magkapas, magka, magkapareha ang kinikita. So, dahil doon, nag, na, uh, yung mga konsepto ng POGO na yan, nagsimula po yan noong two thousand sixteen. Naalala mo yun si, si Argosino, yung dalawang immigration agents, uh, kwan, commissioner na na-convict na sa dahil sa pangungutong ng fifty million. At ang nagbigay ng fifty million noon si Colonel Wally Sombero. Tapos nakasuhan din si Colonel Wally Sombero at kinasuhan sila ng ombudsman ng kasong plunder. Ngayon, ang, uh, diskarte ng mga bata ni Digong Duterte, kasi mga fraternity ni Digong Duterte sa Lex Taliones sa San Beda, itong dalawang si Argosino at saka yung isang kasama niya. So, tumanggap sila ng fifty million, tapos ang argumento nila, hindi po plunder kaso namin. Anong rason nila? Kasi four million, ade, forty-nine million nine hundred ninety-nine thousand lang ang natanggap nila. Binawasan nila isang libo. So, hindi na daw plunder. Buti na lang binalik ng Sandiganbayan. Hindi, kunwari na lang yung kan mo, meron talaga at nawala ang one thousand, kaya plunder pa rin yan. Ganun po naging konsepto dyan at convicted yung dalawang bata ni Digong. Yan ang mga, ang, uh, pinagmulan dyan, yun ang bribery, direct bribery, na dahil doon sa mga Chinese na gusto na lang sana nila hindi i-deport. Na pinadeport ni Digong dahil mga tao ni Jack Lam. So ngayon, dahil nawala na si Jack Lam, nagsimula na ngayon ang O G L, Overseas Gaming License, at pinangalanan nilang POGO. At naging POGO, yun na, nagsimula na sa C E S A, nilagay sa, uh, Cagayan Economic Zone Authority si, si ano si Lambino. Oh, hindi, actually hindi nilagay, kundi nagpalagay mismo siya. Siya namili ng pwesto na yan. At nang dahil doon, marami na siya naorganisa ng mga inchik. So ang ginawa niya, para ang kanyang mga sirkyo, sirkulo ng mga pogoista ay lalago, ang lahat ng mga karibal na pogo ay pinaraid niya ng pinaraid. Ang dami kaya na raid. Pinasara niya rin ang, ang pag, ang, ang, ang gaming o di casino ni Jack Lam. Kasi ang casino, yan din po ang pogo sistema. Ang nagkadiferensya ng casino, dito ka tataya mismo. Pero may karugtong yan. Hindi, yung iba dito tataya, pero yung iba ay sa, at sa abroad tumataya. Ganun po yung sistema. So ibig sabihin, at dahil napuno na yun doon, nagkalat-kalat na sila. So ang sistema naman ng C E S A, nagbibigay si Lambino ng permit sa kada akan, kahit labas ng C E S A, binibigyan niya ng permit. So ngayon, inakusahan niya, eh, sinulat ni Raul, ni ano, ni sinulat ni Ramon Tulfo na si Raul Lambino ay tum-, kumikita ng limang milyon kada linggo. O, ipapakita ko para may resibo ako. Ipapakita ko yung report ni Ramon Tulfo. Ayan. O, ayan ang sinabi ni Ramon Tulfo, ha. Ah, kub, limang milyon kubra sa Pogo kada linggo. Ah, kinukubra ni Raul Lambino na abogado ni Gloria Macapagal Arroyo noong araw. So, tinawag niya si Raul Lambino na pinakakurap na tao. So ito na si Raul Lambino, in fairness to him, ay nag-deny siya. Naghamon pa nga siya na i-lifestyle check siya. Utot mo, <laughs> kahit lifestyle check mo, magaling kayo magtatago. Ganun na kasimple lang yan. Kaya huwag nyo na guyuin ang Pilipino. Kasi ang mga lifestyle, mga kayo mga kurakot, magaling kayo magtatago ng lahat ng sistema niyo at mga kinurakot. Kaya nga, naging ano, ang nangyari dyan, dumami yung pera ni Lambino. At ang nangyari dyan, naging vice governor sa Pangasinan ngayon ang anak niya si Mark Lambino. At naging mayor pa yung kanyang asawa. Ganon po. Ganon po ang benepisyo ng POGO. Siyempre, sa, alam mo naman sa politika, kapag marami kang pera, mananalo ko talaga. O kita mo si Dong Calugay na naging bata ni Lambino, tinuruan niya. Kaya si Dong Calugay pumasok sa POGO. At doon sila nagkakilala ngayon ni Alice Guo. So ngayon, iyan po ang kwento. Kaya si Dong Calugay ng twenty eighteen, mula sa Bugallon, Pangasinan, ayaw niya ng bayan ng Bugallon, lumipat siya sa, nagpalipat siya sa Sual, Pangasinan, at doon namudmud ng pera at tumakbo. Biro mo, four thousand kada botante ang binayad ni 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 ano ni Dong Calugay para manalo. At ang nauna niyang kalaban, yan po si ang una niyang kalaban, yung incumbent na si John Rodney ano, uh, Asensio. So ngayon, Asinui, Asinui pala. So ngayon, tinalo niya yung incumbent na ng ilang ilang term na nakami, naka-mayor. So tinalo niya, namigay doon si Mayor Asinui ng tag dalawang libo sa mga botante, dinoble ni ni Dong Calugay, kaya panalo siya. So next term, twenty twenty-two, nalo pa rin ulit si Dong Calugay, ang kalaban niya si Celeste. So mabigat ang mga Celeste diyan, pero tinalo niya. Ang uh, binigay ng ni Celeste tig dalawang libo kada botante, dinoble niya tig apat na libo kasi marami siyang pera sa POGO nang galing eh. Eh siyempre girlfriend niya na si si Alice Guo sa panahon na yon. Yan po ang simula ng POGO sa Port Ilocandia, sa Ilocos, sa, sa Cagayan Valley. So si Raul Lambino ang utak ng lahat ng yan. So siyempre siya ang lumalabas na utak kasi siya yung nagpapanukala na ipasa sa Kongreso. At siyempre hawak niya naman sa ano, kasama niya si Digong Duterte. Sila-sila kumikita diyan. Yan po ang katibayan na si Duterte po ang tao sa likod ng POGO. Ang gamit niya dito sa Norte ay si Lambino.
Ngayon, ang uh, lumalabas din po kasi may ka, kasama na rin ni Alice Guo tsaka ni Cassandra Leong yung uh, kapatid ni Michael Yang. So ngayon, yung kapatid ni Michael Yang, yan ngayon ang ebidensya mo ngayon na si Michael Yang din ang sa likod ng mga POGO na gano'n. So ang ano bang uh, pagkakaiba ng POGO nila at saka POGO nung sa uh, Cavite, sa kay Remulla? Hindi ko naman alam kung talagang totoong POGO yung kay Raul Lambino na nasa loob ng C E S A, kundi pinalitan na ngayon ang kap, uh, uh, asawa na ata ni, ay anak na ata ni Enrile ang ano, ang hepe sa C E S A ngayon. Ay, hindi ko alam kung legal ang POGO nila kasi ang legal na POGO ay siyempre ganito. Dito sila magpakasino, sa labas ng bansa ang tagataya. Pero ang kila ni ang sa kanila ni Alice Guo at sa kanila ni eh, kuan, ni Cassandra Leong, uh, lumalabas na ang kanilang POGO ay may mga may halong love scam, may halong scam pang uh, pang ano pang uh, nakaw ng ano pang hacking ng mga bank accounts makukuha mo. Yan ang lumalabas sa kanila. Pero saan sila ni-raid? Na pareho silang ni-raid ng P A O C sapagkat may mga biktima mula lumabas mula sa pa, sa POGO sa Bamban at POGO sa Porac na humingi ng tulong sa P A O C. Sa, hanggang doon na-discover maraming torture, maraming mga higit na sesenta na katao na puro banyaga o malamang puro Chinese yun ang pinatay nila. Ganun po sila kalupit. Ngayon, lumalabas kung ganun pong sistema ay kapareho po sa pinag-aralan ko ng sistema na nangyayari sa Golden Triangle Special Economic Zone. So, ibig sabihin, lumalaro ang mga POGO sa mga economic zone. Sa ang, ang Golden Triangle Special Economic Zone ay makikita sa tatlong boundary ng tatlong bansa. Boundary ng tatlong bansa. Sa kabila, Thailand. Kabila, Myanmar. Kabi, pero mas maraming lupa ay napapaloob sa Laos. Sa Laos naman, ang nangyari ngayon po sa Laos, ang hari diyan po si ay, uh, anong pangalan ng hari niyan? Hanapin ko ang pangalan ng hari diyan. Ang hari diyan ay si si ano si kaya nga sa ang si Xiaowi ang hari. So kaya ang naisip ko dahil nabasa na research ko, nasaliksik ko ang sistema ng pagpatakbo ng Special Economic Zone sa Golden Triangle ay kapareho sa POGO. So hindi, hindi malayo na ang POGO natin sa Pilipinas ay pinapatakbo ni Xiaowi na siyang binaban na ng wanted na criminal sa uh, United States of America dahil sa uh, tinatawag na money laundering. So ang lahat ng mga drugs doon po nanggagaling at ginagawa. Halos lahat ng drugs doon nanggaling at ginagawa. Ulitin ko lang ha, doon nanggaling at ginagawa sa Golden Triangle Special Economic Zone. At ang aking report din po nakukuha, yung POGO sa Bamban at Tarlac ay ginagamit din po ng pada, pag mag-import ng droga, doon nilalagay. So lumalabas na palabas lamang ang, ang uh, POGO at ang totoong negosyo ay droga. So ganun po ang aking saliksik na nakikita. Pero nevertheless, POGO man, kung original man o hindi, what is important is na-establish ko na po sa ngayon na ang uh, POGO sa Pilipinas ay nagsimula po sa Ilocos o sa Northern, sa, sa Cagayan Valley. So, ang, at ang isa sa nagpasimuno ng utak niyan ay si Raul Lambino. Yan po ang aking nakikita dyan. Ngayon, to give you an idea kung ano yung Golden Triangle Special Economic Zone, ito yon. Tingnan ninyo. Yan po ang Golden Economic Zone. Yan ang uh, complex niya. Kita mo pa, para mga cherry blossoms yung mga kwan. Di ba? Tapos meron ka makikita malalaking mga kwan, mga building. Yan po ay sa Laos at uh, katabi niya Myanmar, katabi sa kabila, tawid ilog ka lang, Thailand. So iyan po yung uh, kampo o kaharian ng uh, parang POGO na rin kasi ang sistema nila, ang mother unit nila ay ano, tinatawag na ang mother unit nila ay tinatawag na ano, na ito pang ano, makikita mo, yan ang kan, ilog lang yan, ha? Tawid ilog, ibang bansa naman sa kabilang ilog. Ang mother unit nila ay yung King, uh, sa Mekong River siya, no? So, King Royal Casino. So, iyan po ang hawak ni ni ano ni sino yung ano tong kanina sinabi ko? Si ano si yung hari ng Golden Triangle, sinang Golden uh, Triangle kwan. Si ano si Ito, ito, makikita ko pangalan niya. Si Xiao Wei. Si Xiao Wei, Xiao Ming, oh, Xiao Wei. Okay, para hindi ko makalimutan, Xiao, Xiao Ming. Xiao Wei. Yan po ang kanya, ang kanyang uh, kaharian. Alam mo, yung kaharian na yun sa Golden Triangle, uh, Special Economic Zone, kaparehong kapareho ang laro dito sa POGO, sa Porac at sa Bamban. Lahat po ay ginagamitan ng pang pang ano, pang pang torture kung hindi makakakuha ng quota. Ngayon, ang sa ang problema sa Golden Triangle Economic Special Economic Zone, mga babae na Laotian o mga Laos, mga babae na hindi masyado nakapag-aral ay ginagawa ng prostitutes. Kapag hindi makakub, makakuha ng kuta, ay ginagawa nilang alila. So, yan din po ang nangyayari sa atin sa Pilipinas. So, hindi malayo na yung utak ng POGO sa Bamban at saka sa Porac ay yan ang mga isa sa mga tauhan ni, ni Xiao Wei. So, yan lang po muna ang ating siguro masabi sa ngayon at idudugtong ko lang sa sunod kung paano naman lumago. Ito si, sinabi ko lang na dahil doon sa tinuro ni Lambino kay Dong Calugay ay kumita na malaki si Dong Calugay at siya na isang asensado na mayor ngayon. Sana ngayon ay lumitaw na siya ngayon sa patawag ng Senado at uh, dapat ipatawag na rin siya ng House Quad Committee. So, magtatawag na lang ako, na shout out ako sa inyo, si Toti Villaflor watching from Binangonan, Rizal. George Aliman, friend ko sa F P si Raul Lambino dahil sa uh, cow farm niya sa Pangasinan. Ah, may bakahan pala siya doon, ah. Regent Ford, uh, Raul De Leon, nakikinig ka muna. Yung <laughs> galawan mo, troll. <laughs> Dennis Das, uh, four one five ang rank ni Alice Guo. Okay. Tapos, uh, sino pa? Si Delphine Rojas, need to know. Ja, uh, Joe Lau. O sige, Joe Lau, ha? Medyo mga ano lang muna ako, ha? Pahinga lang muna ako. <laughs> Bibigyan mo na ng time. Raul De Leon Junior, Q Junior. With all resources available of the Quadcom, wala naman trace or evidence that POGO started in Ilocos. Yan pa po ang hindi nila alam, Raul De Leon. Kasi kayo magkakuan ka, dapat sila mag-research sila. So, tapos si John Aristo Lapid, watching from Springfield, Missouri. Uh, tapos na <clears throat> Ferdinand San Juan, good morning, Attorney Engineer Senator. Toto, tama kasi Digong nagpasimula, Raul, sa panahon nga twenty sixteen. Ang nagsimula dyan. Tapos si inuna nila kay Jack Lam. Hindi mo ba napakinggan? Makinig ka naman. Eh, ikaw ang mali. <laughs> Ikaw wala kang pinagbasihan eh. Dahil ako pinag-aralan ko yan eh. Sa panahon Digong, kaya nilagay ni Digong si Lambino doon sa norte eh.
Ferdinand San Juan, good morning po, Attorney Engineer Toto Causing. Mario Clemente, uh, kaya hindi na-imbestigahan ni L L kasi kasabwat at kumikita siya sa POGO. Di ba sabi mo si Toto, lupa ni L L ang tinayuan isang building o mag mga lumay lupa siya doon. Ganun lang kasimple. Lorenzo Mercurio, more power, Attorney Toto. Omam Reacts, good morning. Carlito Agustin, my future Senator Sir T C, watching from Basilan. Para Lucas, marami pang involved na wala sa investigation. Sa Lorenzo Mercurio, good morning, Attorney Toto. Binuksan ng POGO ang pinto ng impyerno sa Pilipinas. Puro salot ang dala with Duterte and Arroyo's blessings. Uh, siya, Claire Go. May hearing na naman sa Congress. Ano naman ang pabanatan? Na, naumpisahan ko yung opening nila, ang pag-imbestigahan nila ay yung pamamatay ng ano sa war on drugs. Yan ang ginagawa nila ngayon. At iimbestigahan, nandun si Colonel uh, Royina Garma na bida na siyang babae na nagpapatay sa tatlong Chinese na nakakulong doon sa Davao Penal Colony. Tapos uh, Ricky Mantili, good morning Toto Causing, Senator ng Masang Pilipino. Pyra Lucas, Lambino, Jamie Boys. Pyra ha, tama ka, attorney, natumbok mo. Helen Ramos, good morning po, attorney. Sebastian Sartin Gonzaga, yan. Okay, so Al Alan Daos Gabuyo, watching from Taguig. Mabuhay po kayo. Dennis Das, four one five, four one five ang rank ni Alice Guo. Uh, ano bang ibig sabihin ng rank ka, Dennis Das? Toti Villaflor, watching from Binangonan, Rizal. Okay, so uh, magandang ano no, magandang umaga sa lahat at hanggang diyan na muna tayo at manood tayo sa uh, POGO hearing. Ililipat ko ito, magla-live tayo sa POGO, sa hindi POGO hearing kundi killing hearing sa ngayon sa Kongreso. So Dennis Das, uh, admin, uh, tapos ano pa? Okay, so gano'n na lang muna no, si Elijah Socorro Junior, Virginia Bunao, thank you attorney. O Alan Dennis ka, tapos yan na muna masasabi natin. Magandang umaga po sa lahat. Ah, okay.